Hello! Happy Sunday, everyone! So for today's video ay may sasagutin na naman tayo na isang katanungan. Sabi niya, sino daw yung nagbabudget sa amin ni Roger? So <laughs> sagutin po natin dito, guys. Kaya sa mga gusto pong malaman, sana mapanood niyo po ang video na ito. So sa aming dalawa, guys, ako po talaga yung nagbabudget. Kasi marunong man siguro si Roger no mag-budget, pero pinaubaya niya sa akin yung pagbabudget, guys, para sa rent namin, para sa pagkain, maggrocery kami every week, sa gamot namin, at saka yung electric and water bills. At meron pa rin mga extra-extra no na hindi inasahan ba. Tsaka ako, nagbibigay din ako sa parents ko every month ng pera. Pero yung binibigay ko po sa parents ko, guys, is galing po yun sa sahod ko. Kaya mahiya man ako mag ano ba, maghingi-hingi ni Roger tapos ibigay ko sa parents ko, hindi. Sa sahod ko po yan, guys, binigyan ko po yung parents ko. Tapos yung sahod ko, yung kinukuha ko din yung pang-grocery. Nag-share din ako na para kay Roger nga kuan ba, hindi sa kanya lahat yung sa grocery, nagbabayad din ako sa grocery galing sa sahod ko. Kaya <laughs> masaya ako na nakakatulong na ako ni Roger sa mga bilihin kasi mahirap din no kung siya lang lahat yung gastos ba. Kaya nung nagka-trabaho ako or nagkasahod na ako, nag-share na kami. Pero sa kanya yung rent talaga, yung bayad sa rent. Pero sa mga pagkain, nag-share po ako, nagbabayad po ako. Kaya yun po ang pagbabudget namin, guys. Ako yung nag-budget every month. Magbigay lang yan siya sa akin ng pera for that month. Tapos ako na yung mag-budget. Minsan magkasobra, minsan hindi. Pero kailangan talaga <laughs> nating i-budget ng maigi. Pero sa lahat po ng nagasto namin, guys, mga importante lang yun. Hindi man ako tipong tao na kana bitong maluho or something nga kung ano yung mga uso ngayon, bili ng bili, ganyan. Hindi po ako ganyan, guys. Mas better kung hindi talaga siya importante, no? I-save na lang natin para magamit natin, no? Hindi natin alam, baka ano kanang mangailangan tayo ng pera, meron tayong madukot. Yun lang po yung pinaka-importante nga bakit kami nag-save. Kailangan din mag-save, no? Kasi kung gasto tayo ng gasto, tayo lang din ang mahirapan. Kaya sa mga tao dyan na meron talagang sahod, kailangan nating magtira para meron tayong masave, hindi lahat gastusin. Kaya yun lang po, guys, sa mga nagtatanong na sino daw yung taga-budget namin, ako po, guys. At proud si Roger sa pagbabudget ko kasi hindi po talaga nagkulang yung ibigay niya every month. I-budget ko talaga yan, guys. Kasi mahirap no <laughs> kung magkakulang-kulang tapos hindi pa yan pera natin. Thank you for watching, guys. We love you. God bless everyone. See you in my next vlog. Bye-bye. Thank you.